Hi guys, yan. May kakarating ko lang mga guys galing sa duty. Tapos may dala ako nito yung kwan, yung tawag dito, KFC. Yung binigay sa akin dun sa opisina. So titingnan ko kung anong reaksyon ng anak ko dito. Ibibigay ko sa anak ko. Merienda ko dapat ito kanina. Hindi ko na kinain kasi dadalhin ko dito kay Ethan, anak ko. So titingnan ko, tuwan-tuwa yung kapag kaganto. Kasi ang tagal na nun hindi nakakapunta sa SM. <laughs> Kaya bibigay ko to. Titingnan natin. Tingnan natin ang reaction. Kung ano reaction. Karating ko lang kasi. Tingnan ko. <clears throat> Tan! Uy! Ah.
Wow! Jollibee, Jollibee, Jollibee.
Jollibee ba yan? Ayun.
Wala.
Ikaw? Ano?
Papa, milk, milk.
Wala. Ah.
Give me some milk.
Ha? Bakit?
Open it. I No.
Ano, tumulo? Ano? Buksan mo ba? Merienda ko pa dapat kanina. Wala daw siya. <laughs> Oh.
Ko ano ito?
Mushroom.
Ano ito?
Ikaw, nalungkot man itong baby namin na siya. Oh, shink. <laughs> Bis mo sa papa, ha?
Ito ano ito?
Hi guys! Yan ang baby ni Papa. Oh, kakarating lang ni Papa. Pakarga na agad dyan. Oh. Karating nga lang ni Papa. Pakarga-karga na agad yung baby. Oh. Pakarga ka na? Ha? Pakarga, oh, <laughs> nagpakarga man yan agad. Ha? Sino yan? Nagpakarga-karga man agad yung baby ay. Oh, di pa nga si Papa nakakakuha na. Oh. Oh, shoot. Oh, shoot. Ay, shoot. Papi. Papi, paano pa baby? Paano ang pabibi? Paano yung pabibi? Sige nga, paano nga yung pabibi mo, baby? Patingin nga ako paano yung pabibi niya. Paano yung pabibi?
Ay, ang pabibi ngayon. Hindi mo pabibi nga siya mo. Pabibi, dali. Pakita mo sa kanila paano pabibi, dali. Paano pabibi? Uy, ganyan ba ang pabibi? Hindi man ganyan magpabibi. Ganun, oh. Magdikit ka dito. Ganun. Dingin. Dito, dito, dito. Uy, yan. Ganun, oh. Pabibi yan, oh. Pabibi, oh. Paano pabibi? Sige, pabibi nga. Hindi na. Close open man ginagawa mo eh. <laughs> Close open man yan eh. Ah.